Good morning, guys. Nandito po tayo sa kagubatan as usual. Ahon po kami ng bundok kasi isusurvey ko po yung pagtataniman ko ng tanglad. At the same time ay mag-spray po today kasi mainit na. Yung aking pong punla ay mahahaba na, ay baka matunaw po sa babad sa tubig, kaya kailangan po nating maitanim na siya as soon as possible. Ngayon po is Saturday, more or less po matanim natin siya hanggang Tuesday. Kasi Monday po baka may utos pa sa akin yung aking sister. So, tara guys, ahon po tayo. Kasama ko si Randy. Yan pong tao ng kapatid ko, hiniram ko for the meantime, half day lang, para lang po ma-spray yung ano. Tapos yung task po namin, mamaya after doon is doon na po kami sa bahay niya kasi nililinis po namin yung kapaligiran. Tara guys. Ano yan ay babuyan? Kaninong babuyan yan? Yun. May baboy. Silipin natin ang baboy ng kuya ko. Hello, baboy. Ah, nag-iisa. <laughs> Isa ka lang? Babae ito, no? Ay lalaki? <laughs> Ha? Inahinin? Layo to, guys. Ay, bahay mo. Sino yung nag-alokad?
Wala na naman.
Yan, nawawala ang kabayo ng aking kasama. Ayan guys, nandito na po tayo sa ano, yung sa taniman. Kung nakikita nyo po yung bundok na yan, yan po yung patataniman ko ng tanglad. Ito naman po, sa baba na to, ito yung pinagtabasan ng mais ng kuya ko. Mais po ata uli ang itatanim niya dito, pero by December pa daw. So, i-ready niya lang muna itong kanyang taniman. Andun ang kuya ko. Tinatawag ko, hindi napunta. Magpapatimpla po kami ng pang-spray. So, ayan guys, nakita niyo, napakaganda po ng view dito. Talaga pong masarap tumira dito. Dito na lang po ako. Ayan, ito po napakalawak niya sa tapat. Hindi ko alam kung kanino po ang may-ari niyan. Ito naman po yung sa amin. Sa parents ko po pala. Makikitanim lang po ako. Atin pong i-zoom. Ayan, wow. Ayan, ganyan po siya sa malapitan. Tara guys, punta tayo ron. Ayan guys, tara. Mag-i-spray na. So, ayan po yung portion na i-spray ni Randy. Yan pong paakyat na yan sa kabundukan. Kita nyo naman guys kung nasan ako. Ako ay nasa ibabaw ng kabundukan. <laughs> Ayan, sinusurvey ko po kung saan ako pwede magtayo dito ng bahay kubo. Dito sa ibabaw ang gusto ko. As in, bahay lang po na kubo talaga na maliit lang. Pahingahan lang po na pwede kang magluto. Ayan, tapos pwedeng kasama yung mga alaga ko, mga pusa at aso. Siguro po dito sa spot na to or dun po sa may parang may mga bato doon na may sikat ng araw. Tingnan ko na lang po kung saan po yung maganda. Later. Kasi kailangan po natin na magtatrabaho doon para maitayo.